Guys, ito na siguro yung isa sa mga pinakamalalang araw sa buhay ko. Kochi, kochi re. Achi, achi. So, dito kami ngayon sa hospital kasi nasagasaan yung panganay ko na anak. Kaya nasa emergency siya ngayon. Tapos, pa-CT scan, <clears throat> tsaka iba't ibang testing. <sighs> Anyway, gusto ko lang magsalita kasi wala mapaglabasan ng nilalod ng niloloobin. So, okay, buddy. 大丈夫? Siguro ito na yung isa sa mga pinakamalalang nangyari sa buhay namin bilang pamilya. At kung nagtataka ka kung ba't nagba-vlog pa ako, sa totoo lang, wala lang akong mapaglabasan ng sama ng loob kasi wala akong makausap ng maayos ngayon. Ayoko ring makipag-usap sa ibang tao, gawa nga ng ayoko na mag-alala rin sila. Kaya ginagamit ko na lang 'tong pagba-vlog bilang isang parang, ano ba, therapeutic therapy para sa mga nararamdaman ko. Pero salamat sa Diyos at conscious naman yung bata at ngayon naka-confine siya sa hospital for 1 week. So yung condition niya, apparently, merong butas yung lungs. Kaya kailangan obserbahan ng mga doktor. Thankfully, wala namang brain damage or fatal wound. Pero yun nga, yung sa lungs niya, pwede kasing lumala. At kapag ka hindi sumarado yung butas dun sa lungs, pwedeng mag-shrink down yung lungs tapos papasukan ng tube. Sana naman di na umabot dun. So, Ayun, pero guys, nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos at ganito lang yung inabot nung anak namin. Pero ang hirap na makita yung anak mo na ganun, na sugatan. Tapos <sighs> pero dito sa Japan kasi guys, mahigpit yung hospital kaya hindi kami makabisita ng kahit anong oras. Yung visiting hours 2 to 5 lang ng hapon, tapos 15 minutes lang. So naawa din ako sa anak ko kasi mag-isa lang siya ngayon. <laughs> Dinalang na lang namin siya nung Switch niya para kahit paano kapag kaya niya maglibang, lalaro na lang siya ng games. Pero kawawa eh kasi mag-isa lang siya. First time niya maiwalay sa amin ng ganun katagal. So, ang nangyari, ganito, kahapon, pagkagaling niyang school, meron siyang kalaro kasi na bata dito sa amin. Lagi siya naglalaro dun sa kalsada gamit yung scooter tsaka bike. Tapos merong maliit na eskinita doon sa likuran. Tapos gamit niya siguro yung scooter at na nagpapatakbo. Ngayon, paglabas niya doong eskinita, merong paparating na sasakyan. Medyo mabilis yung takbo kahit na ano lang, maliit lang na eskinita yung daanan. Nabangga yung anak kong di nakita. <sighs> So, ayun guys. Ganito talaga, pinagdadaanan. Hindi naman pinagdadaanan lahat, pero ang sa akin lang, nagpapasalamat talaga ako sa Diyos. Kasi ganito lang yung inabot ng anak namin. Tingin ko, kahit papaano pinoprotektahan pa rin siya ng Panginoon, na wala siyang baling buto or brain damage. At naniniwala rin ako na gagaling agad yung butas niya sa lungs. Pero kung may mga ilan sa inyo na mga may pananampalataya sa Panginoon, sama niyo sa prayer yung anak namin guys. Ayun yung pinakamalaki namin na pangangailangan ngayon.
Pagdating sa pera or kung sino man yung nakabangga, hindi na namin masyadong iniisip muna. Maganda yung sistema dito sa Japan kasi maayos yung police. Kaya sila yung nakikipag-asikaso dun, sila yung nakikipag-usap dun sa nakabangga at sila yung umasikaso ng lahat ng mga compensation, tsaka yung mga insurance at kung ano-ano man. Kaya wala kaming inaalala ngayon. Nakapag-focus lang kami dun sa anak namin na nagre-recover. So, ayun. So, sensya na kayo, medyo downer yung video natin ngayon. Pero gusto ko lang talaga maglabas ng saloobin. Gawa ng ayoko rin masyadong kausapin yung asawa ko tungkol dito gawa. Medyo emotional pa rin siya ngayon. <clears throat> And ayokong dumagdag yung emotions niya habang ina-process niya pa yung sitwasyon. So, update ko kayo guys kung ano mangyari. At maraming salamat sa mga nanonood. True? Okay? Honey?
I'm hot.
You're hot. You're sweating. みんなライトのこと心配してるよ。So kakabalik lang namin galing ng hospital at nakakagaan lang ng loob na makita yung anak ko na nakakapagsalita na siya at kahit papaano bumabalik na yung energy. Pero grabe, sobrang na-drain kami mag-asawa dito sa experience na to. Na-realize ko din na yung bagay na kumukuha ng atensyon namin. Pero sa totoo lang, hindi naman ganun ka-importante. Ngayon ko din na pagtanto na Minsan, na take for granted namin yung mga pinaka-importanteng bagay sa buhay. At yun yung oras namin kasama yung mga bata, yung buong pamilya namin, yun talaga yung pinaka-importante sa buhay. Minsan nakakabulag yung mga ambisyon namin sa buhay, yung trabaho, o kaya makabili ng bahay, makapunta sa ibang bansa, or makapag-ipon ng maraming pera. Pero sa totoo lang, pinaka-importante sa lahat yung pamilya. Yung anak namin, tsaka yung relationship namin mag-asawa. Kasi pag may isa doon na wala, parang walang saysay yung ibang bagay. Wala talagang kakwenta-kwenta. So, parang tinuruan kami ng Panginoon dito sa experience na to na mas pahalaga namin yung pamilya namin, lalo na yung mga bata. At yung mga bagay-bagay, mga luho, yung pera, panandaliang saya lang yung maibibigay niya sa amin, pero hindi matutumbasan yun yung buhay ng pamilya namin at yung oras namin kasama yung isa't isa. Kaya, ayun, nag-usap kami mag-asawa na pag-iigihin namin yung pagtrato namin sa mga bata tsaka yung relationship namin. At yeah, family first. Ayun talaga yung ipaprioritize namin from now on. Kaya pagka nakalabas na ng ospital si Raito, balak namin na mag-off muna sa work. At enjoy lang namin yung presence ng isa't isa. So,